Maray na aga, mga Tropameks. At yun nga, mga Tropameks, matapos natin i-valve clearance, binaklas natin muli yan para naman i-assemble na natin o ikabit na natin yung kanyang mga valve spring. Importante, mga tropa, naka-arrange po yung mga valve tappet niya o valve lifter niya para hindi na po siya magkapalit-palit dahil na nga po naka-valve clearance na po yan. At yun nga, linagay na natin yung spacer niya bago yung spring at linagay na natin yung valve lock sa pamamagitan po ng press drill para po mapadali tayo. Ganyan ang mga kinakabit natin o inassemble natin. Pagkatapos natin ikabit yung valve lock, papalo-paluin natin yan, mga Tropameks, para 100% hindi po kakalas yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valves. At matapos natin ikabit yung kanyang camshaft, i-double check natin yung kanyang mga valve clearance niyan, mga Tropameks. At nang goods naman yung kanyang clearance, ibinalot na po natin yan at ready to deliver na sa ating tropang mekaniko. At shout out na rin natin ang ating tropa Reagan Matias. Shout out sa'yo, boss. Ngayon lang po na-deliver yung kanyang cylinder head. At fast forward po tayo, nandiyan na po tayo sa kanyang shop. Binuhat na po yan ng kanyang mga tao. Hindi na po natin tinulungan dahil napakarami naman po nila.
Doon po yan nakakabit, oh. Land Cruiser.
Kung inyo pong naibigan, pa-like and follow naman po dyan at pa-share na rin. Salamat.